Sa video na ito ay ating pag-aaralan kung ano nga ba ang pagkakaiba ng sexual reproduction sa asexual reproduction. Unang-una, kahit na obvious, tingnan muna natin kung ano nga ba ang ibig sabihin ng reproduction. Ang reproduction ay ang proseso ng mga organisms para makagawa ng supling o anak. Organism means kasama tayong mga tao. Halimbawa na lang, kayo ay supling o offspring ng inyong mga magulang. Pero sa anong uri ng reproduction nga ba kayo ginawa? Sexual or asexual? Let's find out in this video. Ito ang dalawang pangunahing uri ng reproduction o pagpapadami: sexual reproduction at asexual reproduction. Unahin nating pag-usapan ang sexual reproduction. Sa sexual reproduction ay kailangan ng dalawang parents. Dalawang parents kasi sa isang parent manggagaling ang male gamete o sperm cell at sa isang parent naman ang female gamete o egg cell. The very essence of sexual reproduction ay ang pagsasama ng sperm cell at egg cell. Panoorin ninyo ang video namin na ito para makita ninyo ang example ng sexual reproduction, ang sexual reproduction ng flowering plants. Since ito ay tungkol sa pagpaparami, ano naman kaya ang traits o katangian ng mga supling sa sexual reproduction? Sa sexual reproduction, ang mga supling ay nagkakaroon ng mixed traits dahil nga naghahalo ang mga katangian ng dalawang parents. For example, kayo, anong mga katangian ng ama at ina ninyo ang nakuha ninyo? Ang mata mo ba ay kapareho ng mama mo at ang ilong mo ba ay kapareho ng tatay mo? Hindi talaga mangyayari na parehong-pareho kayo sa mga magulang ninyo. Kahit nga ang mga kambal ay may pagkakaiba sila. Ang kagandahan sa sexual reproduction ay ang genetic variation ng mga supling. Importante ang variation para sa better adaptability ng isang population sa kanilang environment. Therefore, mas mataas din ang survival rate ng nasabing population. For example, itong mga animals na ito ay mas mataas ang chance na makasurvive, magpadami, at maipasa ang kanilang genes dahil sa kakayahan nilang mag-camouflage sa environment kung nasaan sila.
Ang problema sa sexual reproduction ay mabagal ang ganitong klaseng pagpaparami dahil ang ibang organisms ay nahihirapang makahanap ng partner. <clears throat> Sorry. Lalo na ang mga endangered organisms. Dahil sa kabagalang ito ay baka maubos na ang nasabing organism bago pa man makahanap ng partner. So, bukod sa mga tao, ano-anong mga organisms pa ang nagpapadami through sexual reproduction? Ang sexual reproduction ay ginagawa din ng mga animals, flowering plants, at fungi. Ngayon, tingnan naman natin ang asexual reproduction. Dito ay isang parent lang ang kailangan para makagawa ng supling. Ang mga supling na nagagawa dito ay genetically identical sa isa't isa at pati sa parent nila. Ang problema sa ganitong reproduction ay walang genetic variation sa mga supling. Ibig sabihin lang, maliit ang kanilang tsansang makasurvive sa mga banta dahil pareho silang lahat. For example, ang mga bakterya ay paniguradong mamamatay lahat at mawawipe out ang buong population kapag tinamaan sila ng antibiotic. Actually, maaari naman silang magka-variation through random mutation, pero ito ay delikado para sa mga bakterya dahil kailangan ito ng madaming enerhiya para magawa nila. Ang kagandahan naman sa asexual reproduction ay mabilis lang itong gawin dahil ang isang parent lang ang kailangan at hindi na kailangan pa ng partner. For example, ang bacteria ay kayang dumoble ang dami sa loob lamang ng four minutes hanggang twenty minutes. Wow! Itong ganitong klaseng reproduction ay ginagawa ng mga single-celled organisms gaya ng archaea at bacteria. May mga ilang species din naman ng mga animals, plants at fungi ang gumagawa nito. Ang asexual reproduction ay may apat na uri: ang binary fission, fragmentation, budding, at parthenogenesis. Una, ang binary fission ay nangyayari kapag ang isang parent cell ay nag-divide into two cells. Ito ang ginagawa ng mga bakterya para magpadami. Pag-uusapan natin ang binary fission ng mas malalim pa sa ibang video. Pangalawa, ang fragmentation naman ay nangyayari kapag ang isang organism ay naputol ang ibang parte. For example, kapag naputol ang isang galamay ng starfish, ito ay nagiging isang panibagong starfish na naman kalaunan.
Pangatlo, sa budding ay tumutubo ang supling habang nakadikit sa parent organism. Saka na ito humihiwalay kapag fully developed na ito. Ito ang ginagawa ng yeast at hydra. At panghuli, sa parthenogenesis ay nabubuo ang isang embryo mula sa isang unfertilized egg cell. Hindi kailangan ng sperm cell dito. Ito ay kalimitang ginagawa ng mga invertebrates, ilang species ng isda, amphibians, at reptiles. As a summary, tingnan natin ang table na ito. Muli, this is Literacy Corner. See you in the next one.